Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Hindi akalain ni Ligaya na sa pagpunta nila sa Maynila ni Emma ay malalantad ang pinakatago-tago niyang sikreto na may isa pa pala siyang anak na pinaampon niya. Magiging malinaw na ngayon ang lahat para kay Ligaya kung bakit palagi silang pinagtatagpo ng amo ng anak niya na si Olive Carion at siya pa ang nagligtas sa buhay nito. Hindi maintindihan ni Ligaya kung bakit handa pa rin siyang tulungan si Olive kahit na hinahamak siya dahil ang pagtingin sa kanya ni Olive ay pera lang ang habol nito sa kanya. Nagtataka rin si Olive kung bakit kahit kinukulit siya ng nanay ng labandera niya, hindi niya magawang magalit ng sobra kay Ligaya at may utang na loob na siya dito. Ang hindi alam ni Ligaya, unti-unting lumalambot ang puso ni Olive sa kanya dahil kay Ligaya niya lang naramdaman ang concern na hindi niya naramdaman sa mga magulang niya. Ang hindi alam ni Olive, may sekreto sa tunay niyang pagkatao dahil inampon lang siya ng mga magulang niya dahil ang totoo si Ligaya ang tunay niyang ina. Walang kaalam-alam si Emma na may kapatid pa pala siya dahil pinaampon ng nanay niya ang kapatid niyang sakitin sa mayamang pamilya at yun ay walang iba kundi si Olive. Hanggang sa natuklasan ni Olive ang sikreto sa pagkatao niya, kaya pina-D N A test niya si Emma at si Ligaya at tumigil ang mundo niya dahil ninety-nine percent nagmatch ang D N A nila. Magkakasundo na kaya si Olive at Emma dahil magkapatid pala silang dalawa? Ibabalik na kaya ni Olive si Mookie sa kapatid niyang si Emma? Abangan!